Ganyan po siya. Kasi hindi siya maganon.
Hindi po.
Hindi kaya.
Ito, walang problema yan.
Yan. Kaya niya po.
Ah,
Kasi pag senior kasi, baka hindi naka ano, tunugan yung malamig eh. Balikan ko itong braso mo. Yung ano mo ito, alagaan ko.
lumiit na, no?
Ha?
Yung braso ko.
Oo nga, eh, naghubos ka. Ito pala talaga na ano to. Nahirapan pag ganon, pag angat. Dito sa likod, no? Yung dito, dito.
Hindi, hindi, hindi ko talaga kwan.
Parang nag-lock na to.
Mm. Minsan na ano ko, hinihila ko.
Pinipilit mo.
Mm.
O kaya nga, lagi mo ipa, ano to, babasag. Para hindi magnigas, no?
Mm.
Haplasan mo ng ano, mga langis. Kasi lamig kasi to. Tapos nanigas na yung nerve.
Mm.
Pag, pag matagal na din, matagal na.